Ang sira ang bike mo, sir?
Flat po.
Flat? May nadaanan ka vulcanizing dun ha. Ba't di mo dinala sa vulcanizing?
Po.
May nadaanan kang vulcanizing dun, ba't di mo dinala?
Hindi na po.
Ha? Sa ka ba uwi?
Wala po. Diyan lang po.
At tara, may pambulkanize ako rito, tulungan kita. Para di ka na maglakad. Sa ka pa ba uuwi?
Diyan lang po.
Sa Libis?
Hindi po, diyan lang. Sa ano, sa papasok sa ICCT.
Sa?
Papasok sa ICCT.
Tatapalan ko. Ayan. Kanina ka pa naglalakad?
Opo.
Saan ka pa gagaling?
Diyan lang po, sa highway.
Sa highway ka pa galing? Nilakad mo hanggang dito? Hanapin natin yung butas. Ayun oh.
Ah, yun.
Yung dating tapal, butas na ulit. Ito oh. Tatapalan natin. Tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na sir.
Opo. Salamat po.
Tingnan muna natin, baka may nakatusok eh. Ayun. Ayan oh. Ayan, sumasabit yung kamay ko.
Ayan oh. Ayan, nakatusok sa gulong mo. Tingnan natin, baka may pangalawa eh. Ayan, okay na. Isa lang nakatusok.
Sige po, salamat po. Maraming salamat.
Ayan sir, okay na.
Salamat po.
Ayan. Sir, i-testing mo lang muna. Ikot ka lang isa para sure ball tayo na okay na. Ano sir, okay na? Ayan, makakauwi ka na niyan.
Maraming salamat po.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman. Ah, makakauwi ka na niyan.
Tulong ko lang po.
Ay, hindi. Ako na magliligpit kasi baka abutan ka ng ulan eh, oh.
Sige, huwag lang po.
Hindi, ako na bahala. Sige, ako na magliligpit kasi gagabihin ka ng gusto eh.
Salamat po na.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Mauna na po ako.
Sige po, ingat po, ingat.
Salamat po.
Wala nga naman.